Hey!
<laughs> Alright! Woo! Pagudpod! Patapat Bridge. Alright, out na kami. 6:34 PM. Kasama natin si Ray. Dati natin daw kasama sa rides. Ngayon lang uli kami nagkasama. O, biyahe namin, ano, Bolinao, Pangasinan. Kikitain ba namin yung kasama namin sa ano, Quezon City, si Rota ni Kakay. O, 8 PM. Nasa monumento na kami. O, time check, 8:25. Kahabaan tayo ng Valenzuela. O, tatlo lang kami. Si Ray, saka si Kakay. Tapos may sasabay na iba pero bukas pa kasi magmumotor sila eh. Nakamotor sila. O, 9 PM na. Dito na kami sa Malolos. Ay, sa Balagtas. Nasa kahabaan na kami ng Balagtas. Time check, 9:10 PM. O, umalis kami ng 6:30. Hindi ka na yung motor, ah. Umalis kami ng 6:30 sa K3. So, Bolinao ang biyahe namin. Oh, time check, 9:30 PM. First time ni Ray dito makadaan sa ano, kahabaan ng Bulacan. Hindi pa siya nakakadaan dito. Ayun sila. 10:29 PM. Sa arko na kami ng Pampanga. So, tatlo lang kami. Ayan. Time check, 11 PM na. Uy! Grabe yun ah. Kalagpas na kami ng arko ng Pampanga. Kumain lang saglit. Oh, let's go. Time check, 11:45 na. Dito na tayo sa arko ng San Fernando. Medyo ano, maganda yung panahon. Hindi, walang ulan.
11:45, San Fernando, Pampanga na. So ayun, mga 6 hours yung bike. Ayun, takbuhan natin. So, umalis tayo ng 6:30. So 11:45 na sa Taguig. Okay. Time check, alas 12 na. <laughs> 12 midnight. Ang dilim! <laughs> 12:05. Dilim dito. Talaiban eh. Nasa kahaba na tayo ng ano, Bacolor, Pampanga. Oh, dilim. <laughs> Ayos ang daanan dito. Wala halos dumadaan na sasakyan. Ganda rin ito sa ano, umaga. Mag-sprint ka. Ganda yung daan eh. Grabe oh, dilim oh. Saan ka dadaan? Kaliwa, diretso, kanan. Oh, pumili kung saan. <laughs>
Dito may Jollibee.
Oh, time check. Mag-aala na.
Jollibee, Tira, nandyan.
Oh, may Jollibee pala. Doon na lang. Oo, Pasko-Pasko na oh. Umiilaw-ilaw na yung mga puno rito. So, malapit kami San Fernando, Pampanga. Oh, may mga ilaw na ang puno. Ganda naman. Yun, oh. Nasa bike lane kami. Bawal lumabas. So, time check, 1:37, SM City Telabastagan. So, nasa Angeles City na tayo. Arko ng Angeles. Ayan. So ayan, nasa Angeles City, Pampanga na kami. Pampanga, ang liwanag. Maliwanag ang daan. Ang daming ilaw oh. Daming ilaw. So nakaka 100 kilometer pa lang kami. Galing Maynila. Ride safe, ride safe. Pasko na, Pasko na. Sa Angeles, Pampanga.
Alright, nasa Mabalacat na tayo. Pampanga. God bless. Ito. Yun, oh. Mabalacat City. Ayan, 5:42 ng umaga na pala. So, mabuhay lungsod ng Tarlac. 5:45. Mabuhay lungsod ng Tarlac. Let's go. Time check, alas 7 na. SM City Tarlac. Oh, medyo mabagal tayo kasi may injured. Kaya takbong ano lang tayo. Survive. So, kakaliwa tayo dito. Yun ang way papuntang Camiling. Kaliwa. Going to Alaminos. Pag diretso, Baguio. Kakaliwa ka, Alaminos to Bolinao. Oh, nakaano na rin kami. 150 kilometer. Malayo-layo pa. Let's go. So, paano kami? Pa Camiling. Pa Camiling pa lang. Yun, Camiling, 26 kilometer. Pangasinan, 33 kilometer. Ah, malayo-layo pa. Di naman ahon yun eh. <laughs> Ahon yon. Mahabang parang, Ray. <laughs> Mahabang parang. Eh no, mahabang parang. Time check, 8:19 na ng umaga. Dito na tayo sa Santa Ignacia. Santa Ignacia. Ayan na yung dalawa. Partner. R, R, R. Injured yan.
Okay. Yun. Camiling. Oh, time check na 10:20. At nakarating din ulit tayo dito sa Camiling. Buti na lang di mainit. Ganda oh. So yung bundok na yan, naahon na namin yan sa Daang Katutubo.
So, ito yung papuntang Pangasinan, Alaminos, tapos Bolinao. Dulo. Yon. Welcome to San Clemente. Injured yan, injured. Injured. Hindi makatakbo ng mabilis. Yon, time check, 11:30. Pangasinan. Alright. Lagpas na kami ng Mangatarem. Mangatarem, Pangasinan. Oh, on the way na kami sa Alaminos. Ah! Alaminos. Then dulo na ng Bolinao, Pangasinan. Yan dating inakyat namin ni ano, Store. Boy Biker. Shout out. <laughs> Wala na yung kadoon natin. Busy na. Ganda ng simbahan. Happy Fiesta! Makikikain kami. <laughs> Ganda oh. Parang Mayon yung Cagsawa. <laughs> You know, welcome to Labrador. Ang lupit, Labrador. Di ba? Labrador. Yan, welcome to Labrador. Ayan, malapit na kami sa katotohanan. <laughs> Malapit na sa katotohanan.
Malapit na ano, kasi
Nakikita na namin yung dagat sa ano, Bolinao. Ha ha. Nasa welcome to Seoul. Ganda oh. Oh, ganda. Saan kaya ang biyahe ng mga yan?
Bawal tayo dun eh. Dito lang tayo.
Ang ganda oh. Uy, China Coast Guard. <laughs> Ayun oh. Parang China yun ah. China Coast Guard yun ah. Yun oh, ganda oh. Oh.
Ah, init na. Ah, un. Ah. Yan. Sunog na. Ayos oh. Ha. Init-init na. Okay. Ah. Welcome! Ano yan? Kawayan. Uy, may nang pipitik. Alright, touchdown. Time check na, 5:10 na ng hapon. You know? Welcome! City of Alaminos. Home of 100 Islands. Ayos. Touchdown.
Liwanag lang ang kuha.
Ganda.
Grabe yung parola na to. Hindi ko akalain na ano eh. May tao pa ba rito? Parang ghost town eh. Ghost town yung dinaanan namin. Grabe yung dilim. Ayan oh. Lighthouse, Cafe Bolinao. Grabe. Oh, low tide. Dito kami sa Patar. So medyo tago. May crater. Ooh.
Barya?
May silver gold eh. Una eh.
Ganda rito oh. Lake.